Naghanap sila ng isa kanina.
Ah, ito lang ako maghawak para ano, maano mo yung anak mo.
Okay. Isa uli natin followers ang sasalang dito sa aming Calamares Challenge. Okay. Ilan taon ka na? 26? Nag-aaral? Okay, hindi na siya nag-aaral.
Medyo baguhin mo yung isa. Ah, babaguhin mo isa para hindi masyado.
Okay. Pag nanalo siya, meron siyang 500.
Ah, sige.
At pag natalo naman siya, meron siyang 5 kilos na bigas. Okay, ready ka na ba?
Ready, ready.
Okay. Ready.
Pag
Ready. Timer start now. Okay, sa lahat po ng gustong sumali dito sa aming pa-challenge, mag-like and follow lang po kayo para naman ma-line up namin kayo dito sa aming mga pa-challenge, okay?
uy, Oh, putak na, oh. Ayun na, ayun sana.
Okay, matagal na matagal pa. Dapat chill ka lang din. Okay? Okay? Sa lahat ng gustong sumali, ulitin ko ha, mag-like and follow and share lang po tayo nang ma-line up po namin kayo dito sa aming mga pa-challenge.
Shout out, Leo, sabi mo.
O, syempre, sa daw binibili yung atay with calamares na may bulaklak. Dito daw kay Oris. Okay, matagal na matagal pa. Meron pa siyang 1 minute 7 seconds. Ulitin natin, dapat wala nang laman yung bibig bago manalo, okay?
Ay, nanalo nga. Mayroong 500.
Mayroon pa tira.
Matagal na matagal pa.
Kaya, kaya, wala na, oh.
Chill na chill siya.
500. 500. Yun, oh. Oo, ay, puta, mayabang pa. <laughs>
May tira pa, may tira pa. Si Manny. Styro pa, sayang. Ito nga daw, inuubos yan.
Okay, meron pa siyang 20 seconds. Okay, matagal na matagal pa.
500. 500.
Okay, dahil dyan, nagwagi siya ng 500 pesos.
Ang ganda.